Kabilang ang pagsusulong sa kapayapaan sa mga napag-usapan sa ASEAN-Japan Commemorative Summit sa Tokyo. Binigyang diin naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng pagkakaisa ng ASEAN sa gitna ng ilang paglabag sa international laws. Si Alan Francisco sa detalye.
Pagpapanatili ng kapayapaan at pagsunod sa rules-based order. Ang foreign policy na ito ng Pilipinas sa mga geopolitical tensions sa Asia ang binigyang diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nang makapanayam ng Japanese media sa sidelines ng ASEAN-Japan Commemorative Summit. Ayon kay Pangulong Marcos, ang naging mas assertive na aksyon ng China ay isang hamon sa mga kapitbahay na bansa. Ang sitwasyon sa South China Sea, ayon sa Pangulo, ay isa sa mga pinakamahirap na geopolitical challenges. Wala rin aniyang bansa ang nais magsimula ng bagong conflict. Hindi rin tumitigil ang Pilipinas ayon sa Pangulo sa pagresolba sa issue ng West Philippine Sea para masimula na rin ang bagong energy exploration projects bago pa maubos ang Malampaya gas field. Ayon kay Pangulong Marcos, hindi kasi umusad ang energy exploration sa bansa. Ito'y kahit na higit tatlong taon na aniya ang negosasyon ng Pilipinas hinggil dito. Sabi pa ng Pangulo, nagiging mas mahalaga ang liquefied natural gas sa bansa, partikular sa transition tungo sa renewable energy. Ang kahalagahan din ng pagkakaisa sa rehiyon ang binigyang diin ni President Marcos sa gitna ng ilang paglabag sa international laws sa geopolitical environment. Sinabi ito ni President Marcos sa kanyang intervention sa summit kung saan nanawagan siya sa isang kolektibong aksyon kaugnay ng ballistic missile test ng Democratic People's Republic of Korea at ang unilateral action sa East at South China Sea, gayon din sa sitwasyon sa Myanmar. Kapwa sumang-ayon naman ang ASEAN at Japan sa pagtataguyod ng international law, kasama na ang United Nations Charter at nineteen eighty-two U N Convention on the Law of the Sea at ang pagpapaigting ng maritime cooperation sa pagpapanatili ng kapayapaan sa Indo-Pacific region. Kapwa bumoto ang ASEAN at Japan na i-adapt ang implementation plan ng Joint Vision Statement. Palalakasin din nila ang pagtutulungan para labanan ang terorismo at ang transnational crimes tulad ng terrorism financing, cybercrime, money laundering at iba pa. Paiigtingin din nila ang pagtataguyod sa karapatang pantao, demokrasya at maayos na pamamahala. Mula rito sa Tokyo, Japan, Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.